Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin isa pang mahalagang katotohanan tungkol sa ating mahal na ina, ang kanyang walang hanggang pagkabirhen o PerpetualVirginity. Maraming maling pagkaunawa at pagdududa tungkol sa katotohanan ito. Kaya ating ipapaliwanag, bibigyang linaw at ipagtatanggol ito ayon sa ating Katolikong pananampalataya. Tara at samahan ninyo ko sa pagtalakay ng dogmang ito. Ang walang hanggang pagkabirhen ni Maria ay isa sa mga mahalagang turo ng Simbahang Katoliko. Ibig sabihin nito, si Maria ay nanatiling birhen bago, habang, at pagkatapos niyang ipanganak si Jesus. Hindi lamang ito isang pisikal na estado, kundi ito rin ay simbolo ng kanyang buong pusong pagtatalaga sa Diyos. Ang dogmang ito ay pinanghahawakan ng simbahan mula pa noong mga unang siglo ng Kristyanismo at ito ay kinumpirma ng maraming konseho ng simbahan, kabilang ang Konseho ng Lateran noong 649 AD. Ngayon, talakayin natin ang ilan sa mga karaniwang maling pagkaunawa na madalas nating marinig tungkol sa walang hanggang pagkabirhen ni Maria. Marahil narinig mo na ang mga pahayag na tulad ng mga sumusunod. Una, paano siya mananatiling birhen
kung nanganak siya kay Jesus?
Ikalawa, may mga kapatid si Jesus kaya hindi siya maaaring birhen pagkatapos ng kapanganakan. Ikatlo, si Maria ay isang tao lamang kaya't hindi ito makatotohanan. Unahin natin ang unang tanong. Paano siya nanatiling birhen
kung nanganak
siya kay Jesus? Tulad ng binanggit natin kanina, naniniwala ang simbahan na si Maria ay birhen bago, habang, at pagkatapos niyang ipanganak si Jesus. Lucas chapter 1 verse 34, nang sinabi ng anghel na siya'y maglilihi at magsisilang ng anak ng Diyos. Malinaw na ipinahayag ni Maria, paano mangyayari ito samantalang ako'y hindi nakakakilala ng lalaki? Ipinapakita nito na si Maria ay nagkaroon ng intensyon na manatiling birhen kahit pa siya'y magiging ina ni Jesus. Isang malinaw na indikasyon ng kanyang natatanging misyon sa plan ng Diyos. Puntahan naman natin ang pangalawang tanong. May mga kapatid si Jesus, kaya hindi maaaring birhen si Maria pagkatapos ng kapanganakan. Ang mga kapatid ni Jesus na binabanggit sa Ebanghelyo tulad sa Mateo chapter 13 verse 55 ay hindi direktang nangangahulugang biological siblings o mga anak ni Maria. Sa kultura ng mga Hudyo, noong panahon ni Jesus, ang mga terminong kapatid ay maaaring tumukoy sa mga malalapit na kamag-anak, pinsan, o malalapit na kaibigan. Ito ang paliwanag na tinanggap ng simbahan mula pa sa mga unang panahon. Wala ring binabanggit na si Maria ay nagkaanak pa ng iba pagkatapos kay Jesus, na nagpapatibay sa kanyang walang hanggang pagkabirhen. Pangatlo, merong mga nagsasabi na si Maria ay isang tao lamang kaya hindi ito makatotohanan. Oo, si Maria ay tao tulad natin. Ngunit siya ay pinagkalooban ng Diyos ng isang natatanging grasya at pribilehiyo dahil siya ang magiging ina ng Diyos. Maraming mga early church fathers tulad nina San Jeronimo at San Agustin ang nagpatibay na si Maria ay nanatiling birhen sa kanyang buong buhay. Ang kanyang pagkabirhen ay hindi lamang pisikal, kundi isang tanda ng kanyang buong pusong paglilingkod sa Diyos. Ang turo ng simbahan tungkol sa walang hanggang pagkabirhen ni Maria ay may matibay na batayang biblikal at tradisyonal. Sa Isaiah chapter 7 verse 14, inihula na ang isang birhen ay maglilihi at magsisilang ng isang anak at tatawagin siyang Emmanuel. Ang propesiyang ito ay natupad sa Annunciation, kung saan ipinahayag ng anghel kay Maria na siya ay magsisilang kay Jesus sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo at hindi ng pisikal na pakikipag-ugnayan sa isang lalaki. Dagdag pa dito, sa buong kasaysayan ng simbahan mula pa noong unang panahon ng mga apostol, itinuro at pinaniwalaan na si Maria ay nanatiling birhen. Ang doktrinang ito ay ipinagtibay sa mga konseho ng simbahan at sinusuportahan ng mga tradisyon ng mga santo at teologo.
Sa pagtatapos, hinihikayat ko kayong palalimin ang inyong debosyon sa mahal na Birheng Maria. Ang kanyang walang hanggang pagkabirhen ay tanda ng kanyang buong pusong pagtatalaga sa Diyos. Manalangin tayo ng Santo Rosario. Humingi ng kanyang pamamagitan at tularan ang kanyang kababaang loob at kabanalan. Sa pamamagitan ni Maria, mas lalo tayong mapapalapit kay Jesus, ang ating Panginoon at Tagapagligtas. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iyo pang nilalaman na magtatanggol sa mga katotohanan ng ating Katolikong pananampalataya. God bless you all. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Thank you, Lord.